Putang ina, hindi makalabas. Kasi bobo, tanga, gago. Umaasa lang sa kanya mga ministro. Dahil anak nga siya ng leader o apo, ayun. Ginamit yung kanyang pagiging ano, apo o anak ba nung leader talaga na si Felix Manalo. Pero walang alam yan, bobo yan. Hindi nga marunong mangaral ng maayos yan eh. Yung pinapangaral niyan, nakasulat na kung saan ang gumawa iba. Hindi galing sa banal na espiritu yung kanyang itinuturo. Eh kasi nga demonyo eh. Kaya scripted lahat. Pero ganoon pa man, mga minamahal ko mga kababayan, ang punto po natin pinag-uusapan ngayon kung saan binutata, pinahiya ng Iglesia Katolika itong Iglesia ni Manalo. Tinuruan nila ng leksyon para malaman ng Iglesia ni Manalo na sila ay one percent lamang sa dami ng Iglesia Katolika. Ha? Hindi pa ito. Unang pagkilos pa lamang ito ng Iglesia Katolika.